Nasa video call po sila Ma'am Gina Cayone. Humihingi po sila ng ah, tulong na mapabuksan po ang isang gate or yung gate two ng paaralan sa Mabolo Elementary School ah, sa may ah, Mabolo one, Bacoor, Cavite. Ang nasa studio po natin ngayon, attorney, ay si Raquel Redondo. Okay, at ah, meron po tayong video. Attorney at mga kapatid, panoorin niyo po. Yan po mga kapatid. Actually, sa, sa- ang, yan po yung gate one, which is sa kalsada po dumadaan yung mga bata na sinasabi nga po ng mga magulang na delikado dahil may mga sasakyan po. Yan po yung daanan.
Iyan ang bukas ngayon.
Yan po ang bukas, attorney. Okay, nakikita po sa sa video, naglalakad. Ito po yung second, yan, secondary road. Yan, naglalakad sila tabi. Gilid na gilid. Ah, bangketa na bangketa. Ano, attorney at mga kapatid.
Okay. Ma'am Raquel, meron ho ba kayong mga kamag-anak na nag-aaral doon sa eskwela?
Ah, marami pong kamag-anak at may mga pinag-aaral.
Maraming. Opo. So, nirereklamo nyo po dahil gusto po ninyong pabuksan yung gate sa likod. Unang-una, bigay nyo ho ang dahilan kung bakit gusto nyo ma- mabuksan ito.
Ah, una po, no, sa panahon ngayon eh, usong-uso po yung pandemic.
Opo.
So, ang ginawa po ng ano, ah, nakasara po siya. So, prone po tayo sa COVID.
Okay.
So, ah, pangalawa po, ah, meron po silang drainage doon. Nagko-cause po, pwede po mag-cause ng ah, leptospirosis.
Saan po? Yung, yung drainage na po ito doon sa gate na bukas?
So, dahil po, ah, opo, ah, yung pathway po, actually yung mga, yung cover po ng ah, drainage, sira-sira po talaga, andito po.
Okay. Okay. Okay.
So ngayon, minsan po, umuwi yung mga bata, putikan pa.
Okay.
S- opo. Bukod doon, wala pong parking ang school po.
Mhm.
Aksidente po. Siguro marami na pong nangyayaring aksidente. Nasasagi po doon sa daanan na yon. Kung papansinin po natin yung video, wala din pedestrian lane.
So, ngayon po, gusto nyo pong pabuksan yon. Dati po ba bukas yon?
Yes po, ah, almost ah, pitong dekada po na bukas po yan.
Pitong dekada o seventy years?
Yes po, almost seventy years. Opo. Yes po.
Matagal na po yung eskwela na yan?
Yes po. Ah, panahon pa yata po ni Magsaysay.
Okay.
Opo.
Tapos, kailan lang po inaisara ng eskwela?
Ah, according sa akin po, masa seven years po. Nasa seven or more, less and more.
Seven years na na okay.
More or less po.
Kayo po mga concerned uh, mga tao po doon, ano po ang ibinigay na dahilan sa inyo? Bakit sinara yung gate sa likod?
Ah, una po, nung nagpunta po ako at kinausap ko ang ating O I C, uh, Jacqueline Salvador. Ang sabi niya po, eh, una po, hinanapan niya ako ng documents. Documents ng daan po.
Nang uh, sabi naman po sa akin at may kasulatan po na sin- sinulat po niya, nagmamayari ng lupa na si Ferrer. Na ang lupa po na yan ay kusang loob na ibinigay ng Mariano at Ferrer para po sa mag-aaral. Yan po ay maliit lamang. Pero ngayon po napakalaki na para po lamang yan para sa mag-aaral.
Okay. Ang ang punto po ninyo po dito is uh, para maluwag yung dinadaanan ng mga bata, makatulong po.
Pag nanakaw po.
Dahil lahat nasa ka, yung yung gate one, gate po na isang bukas ngayon, eh nasa daan po eh, no? Main road po yun, ano?
Opo, main road po. Masyado pong risky.
Tapos nakita po natin doon sa video, eh napakakitid po nung tinatawag na oo, yung pathway.
Pathway. <laughs> Opo. Hindi po safe. Wala pong barrier.
Hindi ho lingid sa kaalaman natin, talagang maliliit yung mga pedestrian na yan.
Yes po.
Oo. Ano naging resulta nung kinausap niyo po si O I C?
A- apat po yung dahilan niya po.
Pin- pinagbigyan po, pinagbigyan ho ba kayo?
Ah, apat po yung dahilan niya. Isang I F T F daw po, protocol.
Okay.
Ah, hindi ko nakuha po yung copy. Nagkaroon daw po ng pagnanakawan doon sa, sa eskwelahan po. Kaya po nung sinabi ko sa kanya, bakit taon-taon ba nagkaroon ng nakawan?
So health, safety, ano pa, ano po, apat ho eh, no?
Opo, opo.
Health, safety, okay.
Tapos po, yung uh, guard, wala daw po silang guard sa Pauyano.
Ah, okay. So mostly parang walang masyadong pera yung eh, ano po ito, no? Public school, ano? Ano po?
Opo, public school.
Okay.
Ang napagkasundo naman po namin, actually wala pong closure. Sabi niya sa akin, may isa pang problema. Ah, kailangan po yung provide ko, ano raw yung nasa gate one, kailangan din sa gate two, yung uh, alcohol at saka yung mga ano, lababo po.
Okay.
Sabi ko, ma'am, wala namang problema. Pu-provide ko po yan kung ano po yung demand nyo, ibibigay ko din, ibigay nyo din demand ko para sa mga mag-aaral. Ang sagot niya po, pwede ako magbigay kung may gwardiya, pero fifteen minutes.
Anong fifteen minutes?
fifteen minutes lang po yung i-allow niya na buksan yan kung merong gwardiya.
Ah, okay.
Wow! Opo, opo.
Okay. Okay.
Okay, attorney.
Sige. Miss Gina Cayone, nandiyan. Ah, ito na, may, may video call po tayo.
Yes po.
Nakikita po namin kayo at naririnig na po namin kayo, ma'am.
Yes po. Isa ako sa gusto kong mapabuksan yung gate na ho yan dahil masyadong delikado sa apo ko na limang taon nung gulang na kinder. Hinahatid ko everyday ho. Ako, uh, pagsundo sa hapon, paghatid ho sa tanghali. Kasi ho, hindi ho po pwedeng hindi ho talaga i-guide dahil yung mga sasakyan ho doon, napakaliit lang ho ng bangketa na binabaybay ng mga bata. Kaya hindi ho po pwede na talagang hindi ho sila ihahatid at susunduin na masyadong delikado para sa edad nila.
Okay.
Na dati naman ho hindi ho ganun.
Okay. Maraming salamat po. Yung pong gate sa likod, Ma'am Raquel, saan ho lumalabas yon?
Dito po sa Captain Sarinos.
So, pupunta rin doon sa main road na yon.
Opo, doon po yung manggagaling yung ano, uh, gate one.
Okay.
Ito.
Sige po.
Opo.
So, paglabas doon sa gate sa likod, do, sa likod to na eskwela, no?
Opo, opo, sa likod po.
Wala rin silang ibang lalabasan kundi yung doon sa main road na concern natin.
Okay. So, ang, ang sinasabi nyo, makakabawas lang sa yung pagka sa isa lang yung gate, makakabawas dun sa mga lalabas kasi dalawa na eh, di ba?
Opo, opo. In crowded po.
Okay.
Uh, maiwasan po yung crowded.
Okay.
Opo.
Okay.
Saka yung traffic.
Ah, good afternoon po, Ma'am Jacqueline Salvador. Nasa Yan.
Hello po, sir. Good afternoon po.
Yan, magandang magandang hapon po. Pinag-uusapan po namin dito yung concern ng mga magulang ng mga estudyante nyo dyan sa Mabolo Elementary School.
Opo.
Ah, gusto raw po nilang mapabuksan yung gate sa likod.
Opo.
Oo, ano po ang ano nyo, reaksyon nyo dito, ma'am?
Ah, sa totoo lang po, attorney, yan po ay na-erase na po sa amin. Meron na pong concerned citizen na pumunta po at nakausap na rin po namin, nailatag na rin po namin sa kanila yung sitwasyon ng school.
Opo.
Unang-una po, base sa aking investigasyon din, dahil ako ay bago lang din dito sa school, ay nagtanong ako sa mga teachers na nadatnan ko, lalo na yung mga matatagal na, kung ano yung reason bakit siya close. Meron pong mga incidents na yun po ay naging daanan ng mga magnanakaw. Kasi may mga nanakawan pong teachers na, and then aside po doon, meron pong incident na recorded na may bata po doon na kinuha, dinaan po doon sa gate na yon, and then dinala sa kabilang barangay, doon po natagpuan yung bata, and then kinuha po yung kanyang alahas na gold.
Okay. Okay.
So yun po. And then, nung pumunta naman po kami sa barangay, sa Mabolo one, ay nirefer po namin, ang sabi po, yung gate po na yon ay within the residential area.
Okay. Ay, madalit sabi, ma'am, ah, ayaw din po ng barangay na pabuksan yon?
Hindi po siya, hindi po, hindi naman po sa ayaw. Ang ano lang po ng barangay ay kung ano yung mapag-usapan ng school at ng mga concerned citizens.
Oh, sige, sige po. Oh.
Kasi sabi ko nga po, kung may problema, lumapit po sa amin. Dahil kami po ang mag-uusap para masolusyonan yung mga issues po.
Okay, sige po. Okay. Kung bubuksan po yon, ano po ang kinakailangan po ninyo, ma'am?
Kailangan po namin ng guard po, attorney, kasi meron lang po kaming dalawang guard na bigay po ng L G U, ng City Government of Bacoor. Yun po ay naka-duty isa sa umaga and then isa po sa hapon.
Okay.
And then aside po doon, meron pong health and safety protocol pa rin po na sinusunod ng school na meron pong i-install na triage po.
So,
Yun yung aming washing area at saka yung temperature check.
hindi po ninyo kayang i-install yon? Hindi.
At yung pong sa washing area po kasi, nitong September po, wala po kaming naibabang M O E, kaya hindi po kami makapag, makapag-project or makapag-purchase po.
Para,
Pero nung nag-usap po kami ni Ma'am Raquel, yun po, siya po mismo ang nagsabi na siya po ang mamamahala doon sa paglalagay ng triage. Kaya inaantay po namin kasi ang usapan po namin, pupunta po siya ng Friday.
Dito.
Yun po ay September two. Babalik siya ng Friday ng September two.
Okay.
Pero hindi na po siya nagpakita.
Nakikita ko po, both of you, ano, ma'am, ano, Ma'am Raquel, uh, the dear principal, parehas niyo hong concern, health and safety of the students. Ngayon, paano ho natin mare-resolve ito?
Yes.
Uh, alam po namin na, uh, ma'am, na pag binuksan yon may gastos kasi kailangan ng gwardiya, kailangan po nung sinasabi ninyo na yung may hugasan, yung mga ganyan. So, sa inyo pong pag-aaral, Ma'am Raquel, meron ba kayong pag-aaral kung magkano?
Nung pinakambas ko po yung lababo, nasa more than one.
More than one, ano po?
one K po, one thousand.
one thousand, okay?
Opo. Opo. Yung ating, uh, yung pong sa thermometer at saka yung sa ano, wala po ko idea.
Sige po, sige po.
Opo, siguro mga one five pa, possible po, ganun. Opo.
one five. So, two five na tayo.
two five, opo.
Okay, ano pa po?
Ayun lang daw po yung hinihingi po nila sa akin.
Okay. Ma'am, sa inyo po, ah, uh, ito po, mga two five daw. Ito, isang gastusan lang po ba ito?
Opo, yun daw po yung kailangan nila sa gate two po.
Sa gate two. Ma'am, kayo po, meron ho ba kayong pag-aaral tungkol sa kostas dito? Sa kung magkano po ang gagastusin kung bubuksan po?
Yung isa po dyan, yung washing facility po, sir, yun po, yung, yung lababo, syempre yung pag-i-install.
Okay. Meron.
Tapos, syempre, yung tubig rin po na pupunta doon kasi i-installan din po ng panibagong system ng tubig.
Okay.
And then yung, yung ating pong guard na monthly po. Monthly po ang guard po namin dito na binibigay ng, ng L G U, sila po ang nagpapasahod ay seven thousand monthly po.
Okay. seven thousand monthly. Pero sagot na po ng sagot na po ng L G U ito, ano?
And then,
Ano po? So
yung dalawa lang po, sir, yung dalawa lang po. Kasi pag magpapanibago po kami ay another request po.
kailangan po natin.
Depende pa po kung meron pong maibibigay. Kasi po, limited din naman po yung budget po sa ano, sa set.
Okay. So more or less seven thousand monthly. Baka hindi pa ho tayo sigurado. Nailapit na po ba sa L G U ito?
Opo, naisalapit na rin po.
Anong sabi po nila?
Yung budget po kasi na allotted po ay hindi po siya naka-program para po sa twenty twenty-two. Meron aside po kasi dyan, sir, attorney, meron pa po kami mga problema po na iba pa aside po doon sa gate.
Opo. Ano po pang...
Gaya po nung sa drainage system po namin, which is uh, mag- ang kagandahan po noon dahil nabigyan na po siya ng pondo. So, inaantay na lang po namin yung pagsasaayos ng aming drainage system.
So kung sakasakali po ano, makagawa tayo ng washing area, At uh, marisolba yung, uh, yung mga pasweldo, additional uh, pasweldo, ano po? Papayag po kayo, ma'am, na buksan na itong gate two?
Yes po, sir. Basta po ma, ma ano lang po yung mga kailangan na ano requirements po.
Okay. Okay, sa madalit sabi po, pera po ang issue dito. Ano po? Naintindihan po namin, may kostas po yon. So hahanap na po tayo. Bilang tulong po, hahanap po kami ng paraan para matulungan po kayo financially para mapabuksan lang po ito. Kasi nakita namin, parehas kayo. Concern ninyo yung mga bata, safety and health reasons. Ngayon, matutulungan lang ito o masosolve itong problema na ito, itong concern na ito, kung magpapatayo ng washing area and yung karagdagan security dahil nga may mga nangyari na noong nakaraan. So, yun, hahanap tayo. Baka pwede nating ilapit ito muna sa L G U, uh, kung saan man.
Opo.
Additional info din po, attorney.
Ano po?
Meron po kaming scheduled, meron po kaming scheduled general P T A assembly po by Saturday. At yan po ay isa sa aming agenda po.
Kailan po? Ah, iya, oh, sige po, i-agenda nyo po, ano?
Opo, kasi ipapag-usapan rin po namin sa buong assembly po tungkol po sa mga issues and concerns po ng school.
Okay. Kasi ang problema po rito yung budgetary requirements eh. Yun lang po problema eh. Parehas po kayo, gusto po ninyo mabuksan. Kaya lang kailangan ma-resolve ba yung mga concerns. Ano po? Magandang hapon po, Mayor.
Magandang uh, hapon ho, attorney, at sa ating mga nakikinig.
Opo.
Magandang hapon.
Opo, Mayor. Nandito po ngayon, dumudulog sa amin yung isang panig po, panig ng mga parents po dyan sa, sa elementary school, sa Mabolo Elementary School.
Aha.
Ang hangarin po nila, Mayor, na mapabuksan daw yung gate doon sa likod ng eskwela.
Aha. Tingnan ho natin kung ano pa paano pwedeng gawin natin po dyan.
Opo.
Kasi alam niyo naman, nakabudget lang tayo parate, no?
Yes, yes.
At uh, sa lahat ng uh, eskwelahan, eh, sa totoo lang, hindi naman ho natin kaya lahat din maibigay. Lahat ng mga kailangan nila.
Naintindihan namin, Mayor.
Tapos yung mga security dyan, malimit, nag-resign ka agad. Hindi lang dyan, ah.
Opo.
Particular sa lahat ng mga eskwelahan. Minsan nga ako nagkapalit-palit ka agad, ilang linggo lang, nagre-resign. I don't know why.
Ah, okay.
No? But uh, titingnan din po natin yan kung ano yung uh, pwede natin gawin dyan.
Sige po. Napa, napa.
Baka pwede naman barangay. Barangay ang pwede nating pa ano yung barangay tanod.
Opo, pwede po, attorney.
Di ba?
Oo.
Pwede po yun.
Sabi po ni sabi po ni Madam Principal na meron daw P T A, Parent Teachers, pero siguro, Mayor, pwede mag-umpisa sila ron, ano?
Baka pwedeng kanila yan. Ah,
Mayor, ano?
pwede rin ho doon. Pwede rin naman.
Oo, doon muna mag-usap-usap sila. Patawag na rin po yung barangay, yung concerned barangay.
Tama ho yun.
Oho.
Tama ho yan. Oh, mas better.
Tapos, uh, mapag-usapan po, Mayor, nila kung magkano talaga o kung magkano yung gagastusin para mapabuksan lang yon. Ngayon, kami naman on our part.
Tingin ko yan yung likod na sinasabi na noon eh. Nasa likod kasi tahanan sa likod yan.
Opo.
Oh,
Wala naman po raw problema, Mayor, tungkol sa yung bang mga access, yung permission para makadaan yung mga bata ro, para naman makatulong.
Ah, wala, wala.
Kasi nakita ko po namin, ano, may video po rito, Mayor, na ang kitid po ng dinadaanan ng mga bata, tapos kalye na. Eh baka para makatulong ho dun sa safety concerns ng mga magulang, eh mapabuksan po yung gate two. Napayag naman po yung principal at payag din payag din yung principal on certain conditions, ma-resolve lang yung mga yung mga budgetary requirements.
Aha.
Ano po? Ah, mar- sige, Mayor.
Sige. Sige. Oh.
Ah, kami po on our part, hahanapan din ho namin ng paraan para makatulong po dito po sa idinulog na problema sa amin.
Salamat.
Mabuhay po kayo, Mayor.
Ah.
Maraming salamat po.
Salamat. Salamat, attorney. Thank you, ho.
Mayor, opo, maraming salamat po.
Ah.
Mabuhay po kayo. Ayan, Ma'am Raquel, ano, nandito na po sa atin si Mayor, na nakausap na po natin. Ayun daw ho, umpisahan ninyo muna doon sa P T A, pag-usapan ninyo. Siguro, dumulog kayo rin kay Mayor, mag, mag, sort of magbigay kayo ng report.
Actually, ah, attorney, ah, meron nga po, ah, I think sa Barangay Commonwealth, ah, kung saan po ako na ninirahan, ah, ang mga ano po nila doon is yung mga barangay officials din po, yung mga tanod, yun din po.
Okay. Okay.
So pwede po nating mapag-usapan po yan. And um, gaya naman po ng ipinangako ni Mayor, tutulong po si Mayor para po mas ah, mapangalagaan po natin yung ah, seguridad po ng mga bata doon po sa school. Alamin po natin na mag- magpapadala po kami ng reporter doon para malaman pa po natin kung ano pa po yung ah, ibang kailangan pa po ng mga bata.
Opo. Opo.
Opo.
Baka pwede natin ilapit yan.
Mm.
Kay, alam nyo naman, kay Idol, pag na naintindihan, gagawin po namin lahat ng paraan para matulungan po kayo.
Mhm.
Lalo-lalo na pagka-concern sa mga bata.
Yes po.
Opo.
Ma'am ah, Gina?
Opo.
Opo. Ma'am, antayin niyo po yung tawag ng aming reporter at ah, sasamahan po namin kayo, ma'am, para mas ah, malaman pa po namin, mai assess po namin yung lugar at uh, i-coordinate na rin po namin ito sa office po ni Mayor. Para malaman pa po namin, ma'am, ng aming team kung ano pa po yung ibang ah, kailangan po ng mga bata para po sa kanilang safety po dyan sa eskwelahan po sa Mabolo.
Sige po. Ah, okay po, ma'am.
Very good.
Maraming salamat.
Maga. Chairman Saldi Mariano, magandang hapon po.
Yes, sir. Yes, sir.
Nakausap na po namin si Mayor at uh, yung mga parents and the principal. Uh, nagkasundo po sila na magkakaroon po ng P T A uh, meeting. Baka pwede po, Chairman, na umattend kayo o magpa-attend kayo ng representative para isang upuan na lang po mapag-usapan po itong problema na pagbubukas ng gate at pagkatapos po ninyo, idulog nyo po kay Mayor kung ano pong resulta.
Yes, sir. Yes, sir. Opo. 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 Opo.
Kayo po bilang uh, chairman ng barangay, malaki pong maitutulong nyo dyan po.
Ah, sige po, sir. Sige po.
Ano po?
Mm-hmm.
Opo, opo, sir.
At na, at siguro naman meron tayong mga barangay tanod dyan. Baka pwede ho na tayong ah, mag-assign, Mister Chairman.
Mm. Mga pagtawid-tawid po.
Di ba? Meron na po tayong mga duly constituted o appointed uh, barangay tanod dyan. Baka pwede na ho tayong mag-assign ng iba doon para makatulong, augmentation po, di po ba? Pwede po kaya yon, uh, Mister Chairman?
Okay, na, naputol.
Chairman?
Naputol po ata.
Baka naputol po.
Opo.
O sige.
Eh, sige po, ah, Ma'am Raquel and ah, Ma'am Gina, antayin niyo po yung tawag, ma'am, ha. Pasasamahan po namin kayo sa reporter para ma-schedule po natin. Okay po?
Maraming salamat po, Ma'am Raquel.
Salamat po.
Maraming salamat po muli.
Ah, maraming salamat po.
Opo.
Opo.
Mm.
Okay.
Sana po makatulong kami continuously.
Yes po, maraming salamat.
Ano pa? Opo.